Or sino naka-discover na pang-recording yung boses mo?
Alam mo, ano na, parang hindi na ako regular sa Eat Bulaga nun.
Hmm.
I don't know if you recall during that time na parang every Saturday or every month may isang Saturday na si Bossing and I would usually sing.
Ay.
Parang ang acoustic ano, segment namin.
Yes.
Yun. Kasi before that talaga, pag, I mean, go to YouTube, pakinggan mo yung mga kanta ko, may mga lumalabas ngayon kami ni Ate Pops. Kumakanta kami. Boses Pepe eh. Alam mo yan, ang iba talaga.
Paano ba boses ng Pepe?
Paano ba yung boses nun?
Ano ba yung boses, Pepe?
Never ko pa narinig eh.
Ano ba yan? Oh my gosh. Oo.
Basta yung parang di, parang gano'n. Pa-cute na.
Oo.
Well, <laughs> sumasagutin ko yan.
May power. <laughs>
<laughs>
Pero yan nga, direct Arsha, sabi niya throwback. Nag-throwback ka naman, binalik mo yung Eat Bulaga days, ganyan. Alam mo, eto, may mga nambash, pero kami, majority, no? Wala namang makitang mali doon yung nagdamit babae ka 2 Saturdays ago. Ang daming natuwa. Si Tito Joey, oh, grabe, di ba? Days after that, pinopost pa rin niya.
Oo nga eh. Sabi ko nga sa tinanong pagpunta ko sa Bulaga, parang first time niya nagpa-picture sa akin.
Oo.
Dalawang beses ah. Tapos dalawang beses niya rin pinost.
Mm.
Actually, pinag-uusapan nga namin, Liza, kasi nga may mga nakarating nga sa amin that parang may mga, parang, of course, lagi naman may negative comments lahat eh. Pero sabi ko nga, parang, if you ask me, I gave my consent. And I think more than anything, yun ang pinaka-importante sa lahat doon. Siguro, if pinilit ako, then that's a totally different thing.
Yeah.
Number two, sabi ko, I said yes because I think right now, I'm in a place na I'm very comfortable and confident with my gender identity, with my sexuality.
Hmm.
That wearing women's clothes, parang di na siya ano sa akin. Parang, it's just a role that I play. Number one, I'm an actor.
Yes.
I mean, I would have roles that I still have to wear those things.
Yeah.
So, hindi siya stretch. Number two, siguro ang laking tulong din that I was immersed sa drag scene because I saw it as that.
Mm-mm. Mm-mm.
I was a drag queen that night. That day, alam mo yun, parang especially, ang nag-makeup pa sa akin si Eva Papaya, na isang, di ba, isang pamosong
Hmm. Si
Yeah.
drag queen sa Pilipinas.
Eva.
So, it's fun to actually live it for a few hours, alam mo yun, kasi I just watch it. Pero ito kahit papano, kasi minsan pag pinapanood ko sila, parang nag-wonder din ako, ano kayang feeling pag ginawa ko to? May mga ganyan kami discussions, Lisa, ano kayang magiging drag name namin? Ano kayang pag naging drag queen tayo, love, ano kaya yung ipa-perform namin? May mga ganun kami eh, kasi di ba we have Rampa. So, and nakakatuwa lang na Na-realize ko ang hirap pala. <laughs> Dude, seriously, yung heels na ganyan lang kataas yun, tapos medyo makapal pa. Nakatawa ko, hindi ako makalakad. Ang hirap na lumakad. As in talagang, pag napapansin niyo yung walk ko na gano'n, tapos parang may pa-side akong walk, paikot ako dapat nun na off-balance ako.
Yes. Ah.
So, buti lang di ako nahulog. Pero yun yun.
Yeah.
And ako for me, yun lang yun. Masasabi ko doon sa mga bashers, I mean, again, context, it's all about consent and I gave it freely.
Yeah. Yeah.
Hindi ako napilitan and I actually enjoyed it.
At, at maganda, yeah.
At hindi mo yung ginawa to insult, 'di ba?
Yeah.
Kasi yun ang dating sa kanila, eh, parang it's
So, lahat na lang
No.
an insult daw to the
nai-insult, Diyos ko.
Pero ang maganda, napasaya mo si Bossing Vic, napasaya mo ang mga Dabarkads, ang daming
Dapat kasi in-insult.
Yeah.
gusto talaga. Iilan na naman yung mga kontrabida, di ba?
Oo, oo naman. And actually, yun nga, parang as much as possible, I filter the things that I read or the things that I listen to kasi parang everything's, ano yun, parang sometimes nagiging noise na lang that for me, it doesn't
Yes.
Mga mema lang.
really help my mental health din.
Yeah.
Pero yun, siguro that's what I have to say lang. Parang, and yun yung sasabi na, anong nakaka-offend dun? Eh, hello.
Meron ba? Parang wala naman.
I mean, ano, hindi, sorry, hindi ko maintindihan ba't sila ma-offend dun.
Yes.
Kasi damdam.
So, na-offend ba sila pag may drag queen? Eh, may drag kings nga eh.
Ganda.
Yes.
So, offensive ba yung drag kings? I mean, parang so, siguro sa,
Tsaka kung may ma-offend, ikaw muna yun.
oh, mahirap ako ma-offend. Naku, matagal bago ako ma-offend.
Tama.
So, good luck na lang. Pero saka yun, parang, siguro I just pick and choose na, alam mo yun, yung mga things that I should focus on. So, yeah.
Yan, syempre, direct ay sasabi mo, pinipili mo yung mga bagay na you should focus. Syempre, focus ka ngayon dito sa videoke hits.
To do that. Oo.
Oo nga, no, Mega Ice.
But parang, ano, parang mutant mega ice.
Parang mega.
<laughs> Tapos nagyayelo lahat. <laughs>
Mega ice.
Next.
Si Ice.
Maganda yun ah, Mega Ice.
Backtrack lang ng konti. Paano na-conceptualize to? Is it your idea or Liza's idea?
Love, dito ka kasi, ba't ka ba alis na alis? Kasi naiihi nga ako. Bilis, dito ka muna.
<laughs>
Ihi lang ako ah. Si Liza muna.
Ha?
Iihi ako.
<laughs> Grabe naman.
'Di ba?
Si Cher muna yung kakanta.
Naiihi ako ng gagawin ko.
'Di ba ang kaswal ng press con? Sa kainitan ng Q&A, <laughs> biglang tatayo, di ihi.
Oo, di ba?
<laughs>
Ako naka-record.
Bilisan mo.
Oh, talbog.
Okay. Ano ang sasabihin ko? <laughs> Serious na lang.
Paano daw na ano?
Di na ako nagpe-press con, di ba?
Conceptualize kanino daw?
Concept na concept.
Concept mo.
Well, it was my concept, pero Pinag-uusapan namin lahat. Kasi nakikita ko talaga siya eh. Sabi ko, love, sana nakikita ng mga tao kung paano ko mag-videoke.
Mm.
Kasi, kaya nga yung isa sa mga marketing na ginawa namin is I have this recording of Ice with our friends na nagvi-videoke siya kasama sila Bayang, sila Frenchie.
Mm.
Sabi ko, I would love for the audience to experience how Ice is na raw. Hindi yun set up, di ba? Yan talaga yung parang recorded namin sa mga videoke sessions namin. Everywhere may portable mic pa yan. May portable videoke machine kami, tapos nagpapakanta kami ng mga tao. So, I feel parang si Ice kasi, andun na siya ngayon sa parang he really wants to be more in touch with the fans. Kasi after having Becoming Ice, di ba, ang laki niya masyado and ang tagal din niyang hindi nakapag-concert.
Hmm, mm.
After that Luzon, Visayas, Mindanao, napagod siya. Nasabi niya, love, gusto kong bumalik sa intimate. Kaya nga ito, 2 days. Kasi ayaw niyang Solaire, ayaw niya ng malaki. Gusto niya, ano pa rin, hindi masyadong, ano, he wants to really be in touch with the fans. So, nag-gig yan, mga bars, kung saan-saan bars kami ngayon. So, dun siya na-inspire na kausap niya lang yung parang magkakabarkada lang kasi talaga siya sa mga gig eh.
Oo.
Pag nakita mo si Ice talagang, pag nakikipag-usap siya, sa harap mo, iinom siya ng tubig, o makikipag-usap siya. Wala siya yung sense na parang, okay, kailangan ko mag-perform.
Mm.
Hindi. So parang for me to be translated for that to be translated on stage, ayun na. So sabi ko, oh love, let's do videoke hits. Yun, nagustuhan niya. Tapos, I gave him the whole concept. Tapos, ayun na, game naman siya. Ayun na, ang dami ng input sa mga kanta. So, yan.
Share, how do you stop him kapag kailangan niyo nang umuwi or kailangan matapusin yung videoke session niyo?
Tinutulugan ko siya. Dati, si Ice ang mahilig matulog. Like talagang sa mga barkada namin, siya yung mauunang matulog. Ako ngayon, inaabot siya ng 6 a.m., ako yung tulog. Kasi nga, di ba, napapagod ako sa work and all that.
Mm.
Ayan na.
Sorry, may sumabay.
<laughs> Napaka-honest mo naman!
May sumabay.
Okay.
Ano na, ano sabi mo?
Tinutulugan.
Tinutulog.
Natulugan
Paano ka naaaya pag aalis na ng videoke? Sabi ko, tinutulugan na lang kita.
Hindi mo naman ako naaya nun, kumakanta pa rin ako eh.
<laughs>
Hindi ako, pag may araw na.
Ah. <laughs>
Inaabot ng umaga?
Grabe.
Oo.
Kahit mag-isa ka na lang, kumakanta ka pa rin. Ikaw na lang.
Oo, dito. <laughs> Isang araw.
Oo, isang beses. Ayun, kami-kami.
So, nag-photoshoot kami.
Hindi na sa...
Di ba?
Okay pa yun.
Yung nakita nyo, ayan, yan, yung ano na yan. So, nagrenta kami ng oh, pero kahit na.
Hindi naman, tapos kami ng mga 1:30.
Nagrenta kami ng videoke.
Sayang yung 1.5.
Hinayang na hinayang siya dahil nagrenta kami ng videoke machine.
1.5 yun ah!
<laughs> So, sinabihan niya yung mga team namin,
Oo, inano niya.
Na gamitin.
tara, magkantahan tayo. 1:30 na. Eh, meron akong pinuntahan na inaantay ko siya. Love, nasan ka na?
Mm.
Sabi ko, hindi na ako pupunta dyan, ha?
Nag-videoke kami.
Nagbibidyoke na ako dito. <laughs> Love! Parang official engagement yung pupuntahan namin.
Ay, official engagement ba yun? Eh, official engagement din yung pag-videoke namin dito. Oo, sayang yung 1.5. Ako naman sinusulit ko lang yung gastos ng
Sinulit.
Oo.
opisina, no? Feeling ko, we have to be economical.
Wow.
Yeah, yeah.
<laughs>
<laughs> Oh!
Very, very sincere ang <laughs> Kailan kayo hindi nagtatrabaho?
<laughs> Yeah. Yes. Ha?
Kailan kayo hindi nagwo-work?
Ako meron times na hindi. Siya talaga wala.
Oo, yung lalo 'pag kayong dalawa magkasama, may feeling ka ba na
Ay, wala. Lagi ito nagtatrabaho.
Kahit kasama siya?
Kahit nasa kama na kami, trabaho pa rin ang usap.
Ay.
Pero lang kung kakalabitin niya ako, ah. Pagkatapos ng trabaho na naman. Hindi totoo? Hindi totoo?
Balik tayo sa videoke.
<laughs> Yan, si Liza talagang ano. Dami niya kasing ideas. So, pag hindi niya nasasabi yung idea niya, nanginginig yan.
Hmm.
<laughs>
Kailangan pag-usapan.
Ako siguro, kailangan may audience ah.
Oo, kailangan may audience ako eh. Kailangan,
Lagi siyang may gustong kabatuhan.
yung energy kong to, kailangan may nilalabasan siya. Eh, syempre wala na ako sa FDCP, di ba? Yung FDCP talaga naubos ako, di ba?
Oo.
<laughs> Kasi talaga nakakaano siya.
<laughs>
So imagine mo, ang dami nung investment na energy na yun.
Oo.
Tapos biglang nawala. Saan ko siya dadalhin? So ngayon, sandamakmak na concert ideas yung <laughs> naisip ko para sa kanya.
Oo. Oo.
May album siya.
Ay, okey.
Soon.
Oh.
It's an
Tell us.
Soon.
all-original 12-song
Tell us.
Wow!
album.
Wow.
Wow.
Nagawa na?
Ah, nice.
Nagawa na?
Magkakaroon ba ng plaka yan?
Nagawa na namin yung isang
Isa
We might.
kanta.
pa lang. <chuckles>
Congratulations! Kakatapos lang yung isang song. May 11 to go.
Oo.
May collab siya with Moira.
Actually, yung isa, yung isa na yon actually,
Hmm.
Wow, ganda.
naisasama sa album. Yung isa na yon nakasama doon sa 12. Yun na yung nag-iisang hindi ko original.
Hmm.
It's actually an entry for Himig Handog.
Oo.
Written by Francis Contemplacion. So, ako yung interpreter.
Mm.
Yes.
Original composition mo lahat.
Yeah.
Yung 11.
Except for that one, yung 11.
For that oo.
For that, wow.
Oo. But yung bonus oo.
Actually, meron doon si Liza. May ilan doon si Liza. As a composer.
Nice.
Lahat talaga.
Bongga.
Next time, as a singer na yan. Feeling ko in 2 years time. Konting training pa. <laughs>
This year din po yung album.
Hopefully this year.
Yes.
Hopefully by September siguro.
September. Birthday dap. So naisip ko na birthday concert siya.
Sabi ko, pwede ba wag patigilin natin yung concert?
Pagod na pagod na siya sa
Actually, hindi yung concert ang nakakapagod, yung promo.
My God!
Totoo. Oo.
Hindi naman sa ano ah. Kaya nga masaya ako na tayo-tayo to. Hindi siya, alam mo yan, yung casual.
Oo.
Kasi, ito yung part na nakakapagod sa totoo lang. Kasi I'd rather sing than dumaldal. So, medyo tiring siya.
Hmm.
Tapos pupunta ka sa iba't ibang lugar, di ba, ganyan.
Hmm.
Pare-pareho lang may sasabihin mo.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ba? Di walang bago eh.
Sa totoo lang. Oo. Sa totoo lang.
<laughs> Di ba? Totoo na. So, yun. Sabi ko, at saka parang ako rin, parang at least once a year, di ba? Something so that people can actually look forward to something. And, di ba, this one naman, we can tour.
Nice.
So at least, kung gagawin man, gagawa tayong concert, pwede hindi muna sa Manila. We can, actually, we can, especially this concept. I think this concept is pretty much, ano,
It's going to, meron na siyang dalawang countries outside of the Philippines.
ay, biruin mo, di ba?
Ito?
Wow.
Oh.
Wow.
So, yun. So, we plan to go to more countries. Wow.
Mm.
Pero the album is September.
Share,
Ah, talaga.
Exciting.
Hmm.
May isa doon, grabe, sobrang ganda yung sila kanila ni Moira.
share
Napakinggan ko na.
Wow.
everyday mo nang naririnig si Ice na kumakanta. Ano yung song na pag narinig mo sa kanya, kinikilig ka pa rin?
Araw-gabi.
Ah.
Sobra. Kasi si Ice, pag kinanta yon, sobrang landi. Tapos meron talaga siyang part doon yung parang, nalalasing sa tuwa. Talagang may ganun pa siya, nalalasing. <laughs> Alam mo, may iniisip siya sa loob na it's a private thing that we have.
Ah, talaga something ano yun, ah, ano yun, naughty and kinky ba yun?
So,
<laughs>
Well, text ko sa'yo mamaya, Dondon.
nalalasing sa tuwa eh.
<laughs>
So yun yung song na gusto
Yes, yun yung song, Araw-Gabi. And then, meron pa ba?
Ewan ko sa'yo, ikaw yung may feelings ng kilig, ba't ako?
Bakit hindi next concert mo ay Ice Erotica?
Ay.
Erotica.
Ay,
Ah.
Gusto mo yun?
Ay.
Total, landian, di ba?
Para mag-e-enjoy ako dyan.
Oo, parang
As a singer, ah. As a singer.
Ice on the Rocks. <laughs>
Maganda yun.
Oh, di ba? Ice on the Rocks.
O, Ice on Fire.
Ice on Fire!
Ayan na.
Oh my God!
<laughs>
Oh, alam na.
Wow, ang ganda!
Thank you, Anna, for the next title
Ice on fire.
Oo.
of Ice's concert.
Ice on Fire.
Tapos nasusunog lahat sila, no?
Landian. Landian series.
Hindi, may mga number siya na nasa kama lang kumakanta.
Ay, sobrang landi nito. Oo, ay nako.
<laughs>
I don't, pag napakinggan nyo talaga yung mga songs ni Ice na very sexy, ewan ko, baka ako lang yun.
Baka makalimutan mo sarili mo, Ana. Yun na lang masasabi ko.
Ba't ako nadamay?
<laughs>
Nakakaloka.
Si Ana talaga.
Bongga talaga si Ann.
Oo.
Kaloka.